Yan, ito.
Tres. Ingay naman ng mga to.
Kalimot naman. Ano yun? Ba't asar naman tong mga to ah?
Sumusobra na yung mga yan.
Ano yun?
Babambuhin ko na yung mga yan. Babambuhin ko na yung mga yan. Alam mo, napipika na talaga ako sa mga yan eh. Babambuhin ko na yung mga yan.
Ano yan?
Babambuhin ko yung mga yan. Papakulang ko na yung mga yan, ha? Bitawan mo ko. Bitawan mo ko. Ikaw babambuhin ko.
Ano naman? Okay na yun. Bitawan mo.
Bitawan mo sa... Hmm.
Bitawan mo na.
Kanina kanina pa yung mga yan eh, ha? Sumusobra na yung mga yan eh, ha? Ano akala nila sa atin?
Ito naman. Okay na yun. Huwag kang makulit.
Bitawan mo sabi ko. Pat! Bitawan mo. Bitawan mo! Hello.